Pero ang pinakamahalaga sa akin yung leadership
Una-una sa lahat, pinapasalamatan ko ang National Youth Commission sa pag-oorganisa nitong aktibidad ho natin. Nung unang panahon, formal po, may legal basis at formal po ginawa yung SK Fed National. Kaya merong national president ng mga unang panahon na nakaupo sa ULAP, sa Union of Local Authorities of the Philippines. Pero nung reform yung batas, yung SK law, nakalimutan gawin yun. Kaya wala na ngayong isang body na nagkikita-kita yung mga bata, yung mga SK Federation presidents ho natin. Wala na rin national president, no, na formal. Kaya nagpapasalamat po ako sa NYC dahil sila po ay nagkaroon ng inisyatibo para magkaroon isang national organization ng ating SK presidents, no? Dahil nga hindi na nakikita-kita. At nakita ko ngayon na marami sa ating mga SK president nagkaroon ng oportunidad na magkakilala at magkaroon ng kaibigan sa buong Pilipinas. No? Hindi lang ho kasi ang pagiging leader, hindi lang dapat tingnan natin yung nasasakupan natin, but tingnan rin natin yung mga nangyayari sa labas ng ating nasasakupan. Kaya gamitin natin itong pagkakataon na magkakilala, magkaroon ng kaibigan na galing sa ibang lugar para magkaroon tayo ng sharing of best practices at matuto tayo kung ano yung ginagawa nilang maganda para madala natin sa ating lokalidad.